Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. It's me, uh, Rodel's T V and uh, La Suerte Channel.
And La Suerte Channel,
Andito po kami ngayon sa Baluarte de San Diego at dito namin ipagpapatuloy yung aming kalye survey.
Baluarte de San Diego.
Ano? Ngayon, meron kaming nakilalang dalawang kaibigan from Hong Kong. Okay.
Hi, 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 everyone.
Yeah. Ay, me, me,
Uh, hi, hi, sorry.
Oh,
mention your name.
I'm Jason from Hong
And
Jason.
Kong.
I'm Jeffy from Hong Kong.
okay, shout outs for the uh, visitors here in the Philippines from uh, Hong Kong. Okay, nice meeting you, my friend.
Nice to meet you
Okay, okay.
Nice to meet you.
guys. Thank you.
You can shout out, sir.
Shut up!
Shout out,
Shout out to all
Shut up!
yeah.
uh, there in Hong Kong.
Na kaya ispatan tayo mga estudyante to.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, halika po. May nakita kaming tatlong estudyante.
Kita na natin.
Hello, mga walang galang na po sa inyo, ano.
Good afternoon, sir. Ma'am.
Mga magkakaklase po ba sila?
Ah, yes, yes po.
Okay. Compress ka ng konti doon, pwede? Okay, yan.
Konting lambing lang, ma'am, ah.
Para kitang-kita lahat, ano. Oo. Ito po kasi, ano pong pangalan nila?
Aliyah.
Aliyah?
Mikaela.
Micaela?
Sai.
Sai?
Oh, Sai, C Y.
Sai, okay. Ito kasi yung napili naming content, ano, medyo malapit na ito kasi next year. Malapit na medyo matagal pa. <laughs> Okay, ito yung tinatawag na midterm election twenty twenty-five, May, I think May twenty twenty-five. So magbuboto ulit tayo ng labing dalawang senador, ano. Ito yung malalakas ang tunog. Okay? Lahat ito, mga may experience na naging uh, senador na yung sampo. Pero may na, merong napasingit na dalawa, ano. Unahin natin. Number one, si B-, uh, former V P Leni Robredo. Tapos pangalawa si Tatay Digong. So ito lahat former senator na, no? Franklin Drilon, Kiko Pangilinan, Tito Sotto, Leila de Lima, Gringo Honasan, Dick Gordon, Manny Pacquiao, Sonny Trillanes, Ping Lacson, Ralph Recto. Ito yung pinakatanong. Sino sa labing dalawang ito ang napupusuan nyo at yung iboboto nyo para sa midterm election? Ikaw muna.
Ikaw, Sir Sai.
Para sa akin po, sa ano, ah, Leni Robredo. First,
Leni Robredo. Bakit naman?
di lang sa ano niya, sa experience niya, kasama na rin dun yung nagiging factor, yung mga naging accomplishments niya nung oo,
B P siya.
Nung siya'y V P.
V P.
Okay.
And then, siguro kung titignan natin, ng, pati mas papalawakin mo yung yung sistema ng implementation niya, pati i-improve mo pa, I think mas magiging okay yun para maintindihan rin ng iba.
Oo. Okay, so.
Kumbaga nakaka-relate siya sa sa dalawang henerasyon. Yung mas mga na, bata, mas nakakatanda, naiintindihan nila.
Oo.
Galing, mister.
Okay, okay. Ikaw naman, ma'am.
Um, si Kiko Pangilinan.
O, bakit naman si Kiko?
Kasi ah, um, nag-focus po siya sa agriculture.
Sa onse araw.
So, if manalo po siya bilang senator, malaking tulong, malaking tulong din po sa mga Pilipino.
Nung, okay, uh, i-interrupt kita ng konti. Ano? Nung bang siya'y dalawang beses nang naging senador, ano? Kasi naging senador yan, tapos na-re-elect. Ano ba yung ginawa kanya? Agri- agriculture, hindi?
So, hindi, hindi. Okay. So, ikaw naman, ma'am.
Ano po, V P Leni po talaga.
Uh, bakit naman?
Um, siyempre po, sa lahat po sa atin, si V P Leni po talagang kilala at siyempre pantay-pantay po ang tingin niya sa bawat isa sa atin. Madaming projects para po, hindi lang sa iisang, iisa lang siya nakapokus, kundi, kundi sa buo. Kaya siguro po dun ako kay V P Leni po, para mas okay, mas maayos.
Ah.
Pero usually ma'am, talagang kailangan dose eh. Labindalawa po ang pipiliin natin eh. Baka may nadagdag pa kayo, pwede naman.
Uh, uh,
Ayun lang po yung napupusuan namin eh.
pero ang number one mo talaga si Leni. Sino yung pangalawa kaya?
Yes po. Si V P Leni po ang number one. Siguro si Kiko Pangilinan na lang.
Kiko Pangilinan. Ikaw, ma'am, sino yung number one mo si Kiko? Sino na yung pangalawa mo? Leni.
Baliktad lang.
Nagkabaliktaran.
Ano?
Ikaw, sir?
Hmm, siguro sa ngayon ano, undecided pa sa pangalawa.
Sa pangalawa.
So isa lang talaga.
Uh, pero yung mga nasa line-up na yan, halos lahat kilala mo naman, ano?
Gusto ko pa muna makita yung tat Oo.
Okay. So, meron ba kayong gustong idagdag maliban sa, ano, sa napili nyo ng mga kandidato na to?
Sa kanila po.
Wala pa.
Ah.
Wala pa po akong parang gusto idagdag, eh. Pero sa tingin ko ay may dadagdag po, si Kiko Pangilinan.
Kiko Pangilinan. Okay, sige. Okay. Pakihawakan mo ito, no? Ia-allow namin kayo na naguhitan yung inyong number one, then yung pangalawa. Ito, ito siya.
Kasi
Pakita natin sa mga viewer, ano?
Hmm, at Leni rin kayo ba o Kiko?
Tinatanong tayo nung
Tatlo, then Kiko.
Kiko.
One, two, three. Okay, tatlo sila. Well, sa inyong tatlo, ano? Thank you very much, ha?
shoutout.
Meron kayong gustong i-shout out?
Naka-shoutout? Wala.
Wala? Okay.
Okay, thank you so much. Try natin ilapitan.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers.
Nga.
Ano, ito po, may nakita kami mga estudyante. Ano? Hello. Hello, hello mga ate. Mawalang galang na po, ano?
Maglalambing lang po kami.
Ayan po.
Thank you po.
<laughs> Ako po si Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's T V and
At ako naman po si Las Swerte Channel.
ayan po, ano. So, eto na po.
Pag naibigan niya po, pakisubscribe na rin.
Ito po kasi, unang tanong namin, ano pangalan po niya?
Keep.
Ako po si Claudine.
Claudine?
Apa.
Ara-artistahin naman dating. <laughs> Ikaw po?
Kayo po.
Kai?
Artistahin talaga mga.
Ano?
Cassandra po.
Sandra?
Oh.
Sarah po.
Sara?
Oh, Sarah.
Samantha po.
Samantha?
Ash. Okay.
As, okay. Ito po kasi malapit na yung ating midterm election. No? Next year yan, May twenty twenty-five. So kailangan natin bumoto ulit ng labing dalawang senador. Ano? So, ito po yung malalakas ang tunog, ano, ng mga pangalan. Meron ditong sampung senator, former senator na pagpipilian nyo. Then, meron dalawang napasingit. Unang-una pong malakas ay si former V P Leni Robredo. Pangalawa si former P R R D or Tatay Digong. Ano, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na talagang lumaban sa pagkasenador. Ano? Then, lahat former. Ito na po. Former Senator Franklin Drilon, Kiko Pangilinan, Tito Sotto, Leila de Lima, Gringo Honasan, Dick Gordon, Manny Pacquiao, Sonny Trillanes, Ping Lacson at saka si Ralph Recto. Pinakatanong, sino po sa kanila ang napupusuan mo Nyo at talagang iboboto nyo? Ikaw muna.
Pwede.
Um, isa lang po ba?
Hindi. Kahit ilan.
Pwede na yun.
Labing dalawa yan eh.
Pwede na rin dalawa.
Si Leni po.
Leni. Okay. Bakit si Leni?
Ay, on the spot.
<laughs> Sa pagbase sa pagkakaalam mo lang sa kanya.
Kasi sa, ah, base po sa pagkakaalam ko, siya po yung may mga madaming um, experience.
Dami ng experience.
Mm.
Tapos yung credentials niya po, as napakita niya po nung last time yung siya'y candidate din, yung candidate din po for presidential.
Nung siya'y V P. Oo.
And ayun po, siya po yung napili ko dahil
Siya yung napili mo. Okay.
Next, Ma'am Kai.
Ikaw naman, Kai.
Ah, for me po, si Leni din po. Kasi katulad po ng sinabi niya, clean po yung records, tsaka yung credentials din po.
Okay. Ikaw naman?
Ah, for me po dalawa sila. Si Leni Robredo po, pati po si Kiko Pangilinan. Kasi ah, based din po sa campaign nila last presidential election po, parang kita mo talaga yung transparency nilang dalawa and the eagerness to serve the people with uh, genuine, parang genuine po yung gusto nilang gawin ah, sa Phil- sa country po natin, which is mabago nga po, yung dapat na mabago. So yun lang po.
Okay. Ikaw naman?
Hello po.
Ma'am Sarah.
Um, sa akin po si Leni, Re- Leni Robredo din kasi um, simulan, ah, nung naging vice president siya, nakikita naman natin na meron siyang ginagawa. And then, katulad nung na-mention earlier, um, maging transparent din talaga sila habang nagsiserve sila sa country natin.
Okay. Galing. <laughs> Ikaw naman?
Next.
Para sa akin si ano rin po, former Vice President si Leni Robredo rin po.
Oo.
Kasi yung based rin po sa influence ng media, yung ano po, yung parang napapakita po lahat ng projects na ginawa niya, na talagang um, sincere po talaga yung um, yung mga projects na gusto niyang ipatupad. Ganun po. Ayun lang po.
Okay.
Lastly,
Ikaw naman?
Ah, ah, for me, as same din sa kanila. Ah, first, gusto ko po, ah, or for sure iboboto ko po si former Vice President Leni Robredo. Kasi po, um, gusto ko po yung campaign niya or yung advocacy niya para mas maipaganda po yung public education po ng Pilipinas.
Mm.
As well as po, gusto ko din pong iboto si um, former Senator Kiko Pangilinan kasi gusto ko po yung advocacy niya on trying to fix uh, or trying to make better yung ating agriculture. Kasi uh, siya po mismo, uh, may experiences po siya with the agriculture, lalo na po dito po sa Pilipinas.
Mm.
So, um, maganda po na ang ihalal, ang mga ihinahalal natin sa gobyerno, yung mga nakakaalam po kung ano po talaga yung sitwasyon or yung kalagayan po ng mga department na i or i kinauukulan nila.
pangangailangan.
Tapos gusto ko din po, medyo gusto ko pong bigyan ng chance si former Senator Leila de Lima.
Okay.
Kasi nagustuhan ko po yung um, parang takbo po nung siya po yung, hindi ko po kasi maalala exactly yung term, pero yung Siya po yung, um, yung sa human rights po, siya
Sa tatlo sa kanya. Opo.
Oo, siya.
Commission on Human Rights po.
Naging, s- ano siya doon, naging chief siya ng ano, human rights.
Yun po, yung
Abogado, oo.
Sa D O J, naging chief din siya.
position niya dun parang yes po, nagustuhan ko po yung takbo nung term niya dun. So, if, ah, mabibigyan natin siya siya ng chance possibly, ah, ng chance ulit, posibleng mas maipaganda pa niya lalo yung mga, um, karapatan na maibibigay po sa ating, ah, mga mamamayan.
Mm. Ulit, oo. Mamamayan. Okay.
Wala dagdag?
Okay. Hindi, balik tayo dito. Okay. Okay.
Pwede kayo magdagdag, ma'am.
Eto, so sa, sa tingin namin, ano, iisa lang yung napili nyo. Ano. Ngayon, siyempre, labing dalawa yan. Meron pa bang ah, iba na posibleng maka, makasama ni former V P Leni sa Senado? Ikaw?
Sa akin po si Kiko po.
Si Kiko. Sunod kay Kiko,
Um,
wala na.
wala na, yun na lang po.
Wala na, <laughs> dalawa lang. Ikaw, sino? Yung second option mo?
Um, Kiko po and si Attorney Chel Diokno.
Pero wala dito si Attorney Chel Diokno, no?
Ah, okay.
Oo.
Eh di, Kiko na lang po.
Sige, lagay na lang natin.
Si Kiko na lang. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ako po sa sa napili ko which is sina Leni, pati si Kiko, si Miss De Lima din po.
De Lima. Ikaw naman.
Si Kiko din po, yung sa akin, yes.
Kiko?
Okay, please. Sabi ko sa iyo eh.
Talaga, ah? Ikaw?
Sabi, oh.
Akin din po si Kiko tsaka si
Si Kiko rin, ikaw? Ay, nasabi mo na.
Ganun din.
Mag magdadagdag pa po ba ako?
Dili, makiko naman siya.
Mer- meron pa ba?
<laughs> Ano, siguro I I would give a chance po kay former Senator Manny Pacquiao.
Halimbawa yung pang-apat? Manny.
Ah,
Bakit si
Kasi kahit
apat.
Manny? Bakit si Idol Manny?
sabihin po natin na, um, hindi naman po niya kailangan tumakbo sa posisyon sa higher position po sa gobyerno natin, pero ginagawa niya po, hindi dahil, um, not to sound, um, gano'n, pero kasi okey na, eh, well off na sa life si former Senator Manny Pacquiao, pero yung funds niya, yung finances niya, um, parang binibigyan po niya ng parte or nagbibigay po siya ng parte ng kayamanan niya sa mga tao po sa Pilipinas.
Mm. Manny. Mm. Mm.
Parang dun po sa may kasi na nakakanood din po ako ng mga videos na yung mga kabarangay niya or sa kabilang barangay nakakaabot po sa kanila yung, um, parang yung
Hmm, tama.
Blessing na naka, ni- blessing ni Manny Pacquiao, ano?
blessing, yun po yung term, yung blessing po ni former Senator Manny Pacquiao.
Oo. Ah.
And nakikita ko din naman po na kahit na hindi po siya gano'n ka-experienced sa, um, ibang departments, pero nagta-try naman po siya, inaaral po niya. If I remember correctly po, nag-graduate po siya ng public administration recently or parang in the former years.
Ang lakas ng araw nila.
So, ayun po, maganda po na ang bigyan po natin ng mga upuan sa gobyerno yung mga talagang may, ah,
Senado.
Maayos na adhikain, ano?
maayos po tsaka yung may gusto po talagang, ah, meron pong drive na mag-serve talaga sa ating mga ano, mamamayan po.
Mm. Wow, napakaganda ng sagot nun.
Okay, galing ni ma'am.
Parang it, it sounds it sounds ma'am na talagang parang ah, magaling ka sa political science na subject.
Malawak ang pag-aaral mo, ma'am. Ma, ano, malawak ang pag-aaral niya. Uh,
Meron ba kayong subject na pol sci? Ah, wala. Pero ma'am, mahilig ka magbasa, no?
talaga, galing, magaling siya.
Okay. <laughs> Okay. Well, ito ano, nabanggit nyo na lahat yung mga gusto nyo. Ngayon, bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan.
Ang mga napili niyo po sa video.
Tapos ipapakita natin sa ating mga viewers na kayo ang gumuguhit, ano, para wala silang masabi sa amin.
Hindi kami.
Ito, bibigyan kita ng pentel pen, ano, tapos guhitan mo. Isa-isa kayo ha. Ito, yung lahat ng ano, napili mo. Mm. Ito.
Video natin.
One, two,
Two. Yan, Kiko, Kiko. One, two.
okay.
Parang dalawa lang yung kinuguhitan dito pangalan ah. Oh? Ayun, nakatatlo ang pangalan na siya. Ito kay Madam Sara.
Pakita natin, ma'am.
Kay Madam Sara. Ito po ang gumuguhit si Ma'am Sara Duterte po. <laughs> Hindi po, joke lang. Oh, Ma'am Sara.
Eto na si ate. May mga pinakamagandang nasabi.
Malawang, malawak ang pag-aaral nito ni Ma'am.
Oo. O si Pacquiao po, di ba napili niya?
Ayo.
Okay, so ipakita na po natin sa ating mga viewers ano yung tally.
Wow.
So, parang hindi ko suot yung salamin ko. One, two, three, four, five. Pakibilang nga po, ilan po yung kay V P Leni? <laughs> Bakit di ko ba nasuot?
Four, eight, nine. Tama ba?
Kay Leni Robredo po,
two, three, four, five, six,
Pakilagay nga po ate,
nine.
seven, eight, nine.
nine. nine.
Yan. Sino, sino bang napag-utusan, ma'am?
Tapos si, si former Senator Kiko, ilan?
three, <laughs> nine.
Sorry, ma'am, ah.
Pasensya po. Oh, tapos three and
Three.
one.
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 Okay.
Okay, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Appreciated, ma'am. To all of you.
Oo, sana po wala na kayong masabi, sila na po ang nagsulat niyan.
Yan.
Okay. Well, sa inyo pong ano no, uh, anim, ano, maraming maraming salamat sa inilaan yung time sa amin, ha. So, opo.
Malaking bagay po ito, ma'am, sa amin.
Thank you very much po.
Pampadam, pampadaming views.
Shout out po sa mama ko.
Asan ba si mama mo, ma'am
Okay.
Bye.
Claudette?
<laughs> Sino ba?
Ma'am Claudette.
Sino ba may gusto?
Sino ba? Ma'am Claudette, si mama raw po. Shout out po niya.
Shoutout ko po sa, ah, shoutout ko po yung kapatid ko.
Nasaan po yung kapatid mo?
Nasa school po.
Oh.
<laughs> Sino ba?
Eh, kayo po.
Ah, shout out, ah, shout out? <laughs> Shout out po sa kuya ko na nasa Austria po ngayon.
Opo, opo.
Austria.
Kayo po, ma'am.
Ikaw?
Wala po akong shoutout.
Oh.
Ah, okay.
<laughs>
Oh, kayo, ma'am.
Sige.
Message na lang.
Okay, thank you, thank you.
Wala raw.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano, natapos na po kami dito sa twenty twenty-five midterm election for senator. Ano, nangunguna po si former V P Leni Robredo, nine votes. Former Senator Kiko Pangilinan, nine votes.
Nine vote.
Former Senator Leila de Lima, three votes and uh, one vote kay uh, former Senator Manny Pacquiao.
Three vote. Manny Pacquiao.
Okay po.
Okay.
Tara, lakad tayo.
Peace, ah, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si Las Swerte Channel, ako naman po si Rodel's T V, ano. Eto po, natapos na po yung aming interview at mga talagang mga estudyante ang aming na-interview. Bro, ano yun? Mga pamantasan lungsod ba?
Pamantasan Lungsod ng Maynila po.
Oo. Oo. Ang aming mga na-interview, ang dami po nila.
Dami nila.
Kaya po, ito, ito pong video ito, talagang very interesting po ito.
Interesting talaga po. Panoorin nyo.
Ngayon po, pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa aming munting channel, ano? And uh, thank you very much and God bless you all.
Thank you po sa lahat.
Bye-bye!